Magandang araw sa lahat. Ako si uh, Maynard B. Reguyal, isang pampublikong guro ng Bongabon Senior High School at curator ng uh, Museo de Bongabon at local historian na tinatawag din nila. Ang Bongabon, ang Museo de Bongabon ay isa sa maipagmamalaki namin dito sa Bongabon sapagkat ito ay palagay ko ay isa sa pinakamaluwang na museo na mayroon dito sa Nueva Ecija. At ito ang gusali ng lumang munisipyo ng Bongabon na ikinonvert ng ating butihing Mayor Ricardo Padilla para maging museo. At isa ako sa uh, pinili upang uh, pamunuan, pangunahan ang pagbubuo nito. Pagpunta niyo po sa Museo de Bongabon, as usual, as a museum, may mga artifacts po kayo makikita dito. May mga collection po kami dito na, na nakakatuwa na ang mga collection namin dito ay hindi namin binili, kundi donasyon ng mga taga-Bongabon mismo. Isang magandang makita dito sa Museo de Bongabon ay yung mga lumang dokumento ng panahon ng Espanyol kung saan makikita yung lumang mapa, mga listahan ng mga lumang pamilya, at yung pagkakatatag ng bayan kung kailan, mga artifacts na magpapakita ng uh, mga kagamitang sinauna, ng mga sinaunang taga-Bongabon. Itong gusali na kinatatayuan natin actually ay malamang hindi ito yung original na munisipyo. Ano? Subalit itong gusali na ito ay nakalagay doon sa marker sa ibaba na pinasinayaan noong October nineteen fifty-seven na sa pamumuno at panunungkulan ng dating Mayor Antonio Villar. Ang lumang munisipyo o ang Casa Presidencia ay matatagpuan doon sa likod ng stage ng plaza namin. Subalit yon, unfortunately, ay nasunog noong nineteen fifty, kaya nagpatayo sila ng bagong gusali. Isang, isang kapuri-puri na makita dito sa museo, yung mga lumang kagamitan kagaya nung mga lumang resibo nung panahon ng Amerikano, nineteen eight, nineteen nine, and iba pa. Kasi ito'y pagpapatunay na ang sinaunang taga-Bongabon ay marunong sumunod sa pamahalaan at tapat na nagbabayad ng buwis. At makikita rin doon sa isang estante doon yung aking mga koleksyon, personal na koleksyon, kagaya ng blue and white porcelain na palagay namin, na pinasuri ko sa mga eksperto ay mga pre-Hispanic, ah, artifacts na siyang magsasabi na bago pa dumating ang mga Espanyol ay may kabihasnan na at may mga tao nang naninirahan dito sa Ilaya o dito sa Bongabon, sa itaas ng ilog o Upper Pampanga River. Ah, kaya nga itong museo na ito actually malaking tulong sa mga mag-aaral, sa mga bata, para makita nila at maipaliwanag sa kanila kung ano yung halaga ng mga lumang gamit na ito. Hindi lang ito lumang gamit basta, kundi ito yung nagsasalita kung saan tayo nanggaling at kung ano tayo meron ngayon ay salamat doon sa mga naunang tao na yan na makikita natin sa lumang larawan, sa mga lumang gamit. Actually, yung mga bata, pag nakita niyo, nila yung lumang gamit, nagtataka sila para saan daw ba yon. At mahalagang makita nila yon. Kaya nga, dito sa Museo de Bongabon, hindi pa nga nakikita natin itong tapos na, pero ako bilang kurador ng museong ito, hindi pa ito tapos kasi kailangan ko pang maghanap, kailangan pa namin maghanap ng mga bagay na matututunan, lalong-lalo na ng mga kabataan. At isa pa, hindi lang ito museo. Itong Museo de Bongabon din ay tinalaga bilang sentro ng kalinangan at sining. Kaya sa mga darating na panahon, hindi lang display ang makikita dito, kundi maaari ding may mga pagtatanghal sa gabi ng mga cultural show, meron ding mga workshop about arts, about yan, culture. So yun yung pangarap namin dito sa Museo de Bongabon. Ah, isang magandang makita nila dito, andito yung, ah, lumang mapa nung seventeen hundreds kung saan, ah, pinalaki namin nang makita nila yung mapa na yon, kung saan nakalagay doon, andun yung Santor at saka Bongabong. Actually, mas nauna at mas matanda ang Santor bago ang Bongabon. Isa sa interesting na makita ng mga tao dito sa museo ay itong lumang mapang ito na ginuhit ni Fray Alejandro Cacho na isang Agustino noong seventeen twenty-three, kung saan ay isinilarawan niya dito yung mapa ng Pampanga sapagkat wala pa noong Nueva Ecija, ano, tayo ay bahagi pa ng Pampanga. Pero isa sa kamangha-mangha at katangi-tangi sa lahat ng pangalan ng bayan na nandito sa mapa ay ang taguri sa Santor at sa Bongabon. No, magkaibang bayan po sila noong unang panahon at mas matanda ang Santor kaysa sa Bongabon sapagkat ang Santor ay naging parokya noong sixteen thirty-six at ang Bongabon naman ay naging parokya lamang noong seventeen sixty. Mas naunang uh, naitatag ang Santor, subalit baryo na niya ang Bongabon noon pa man at sila ay parehas na tagpuan noong fifteen ninety-five at naitala sa kasaysayan. Isa sa katangi-tangi doon na taguri sa Santor, nakalagay sa mapa, Cristianos Antigos. At ang Bongabon din, Cristianos Antigos o yung tinatawag nating Ancient Christian. Kaya nga, sinasabi ko na ang Bongabon at Santor ay cradle of Christianity dito sa kahabaan ng paanan ng bundok ng Sierra Madre. Isa pang mapang nandito ay isang mapa noong panahon ng Kastila, mga eighteen hundreds ito, kung saan makikita nating malinaw na ang Bongabon ay may malaking bilog, pananda na ang Bongabon ay naging kapital ng Nueva Ecija. Isa ito sa pinakalumang mapa na kaya nilagay ko dito ay magpapatunay na Bongabon ay naging kapital bago ang San Isidro at bago ang Cabanatuan. Bagaman mahirap talaga maghanap ng mga dokumentong kagaya nito, eh ito'y pinagsikapan talaga namin na makuha at ngayon nga ay nandito at makikita natin dito sa, sa Museo de Bongabon. Tungkol naman sa mga follow-up dito ay patuloy pa rin ang aking pananaliksik upang tuluyang mabuo at makita pa natin yung ibang tala at mapa na magpapatunay talaga na ang Bongabon ay kapital. Uh, ang Bongabon ay unang nabanggit o naitala sa kasaysayan noong fifteen ninety-five. No, ito ay dating bisita ng Gapan. Pero dumating ang panahon, dumating ang mga misyonero ng mga Agustino, kaya ito noong fifteen ninety-five ay inihiwalay sa Gapan. Kaya yung Santor ang naging base ng misyonaro, misyonerong mga Agustino, kasama na ang Bongabon, Pantabangan at Carranglan. At later on ay kanila na ring natuklasan ang Prinsipe o ang Baler. Hindi nagtagal, no October thirty-one, sixteen thirty-six ay ginawang parokya ang Santor, kung saan ay naging stopover ng mga misyonerong Agustino papunta dito sa loob ng Sierra Madre. At noong seventeen sixty naman, ang Bongabon ay humiwalay na parokya na sa Santor, kaya siya ay naging bayan na din. At doon nagsimula ang paglago ng bayang ito. Marami pagkakataon sa kasaysayan na para bagang nadidemote yung bayan at nagiging baryo ng Santor, nagiging bayan uli dahil sa mga tributo o dahil sa taxes siguro na hindi nila nakukomply. Ganon pa man, ang bayan ng Bongabon ay patuloy lang sa kasaysayan hanggang sa dumating yung panahon na naging kapital nga ito ng lalawigan ng Nueva Ecija. At doon, panahon ng mga Amerikano, pagkatapos ng rebolusyon, marami ding taga-Bongabon ang lumaban sa rebolusyon. Ah, ilan sa mga sikat dito ay si Bibiano Aquino, si Fruto Aquino, at ilan pang mga kasamahan niya na nakipaglaban din. At bandang huli, noong panahon ng Amerikano ay sila din ang mga umugit sa pamahalaang bayan ng Bongabon. Noong panahon ng Amerikano, hindi naman kaila sa ating lahat na sikat ang aming bayan sa pagsisibuyas. Actually, hindi naman alam ng taga-Bongabon ang sibuyas at hindi naman talaga tinatanim dito yan. Ano? Kaya nga ang tanong ko at lagi ko pang at hanggang ngayon ay aking inaaral, ano kaya ang ginagawa ng mga taga-Bongabon simula noong fifteen ninety-five hanggang dumating yung pagsisibuyas. But anyway, inintroduce ang Bermuda onion ng mga Amerikano. At meron isang taong na curious dito sa Bongabon na magtanim ng sibuyas. At ito ay uh, si Don Lorenzo Ilarde. No, si Don Lorenzo Ilarde ay nagsubok magtanim ng sibuyas at siya naman ay, ayon sa kasaysayan, sinuportahan ng Department of Agriculture at ng pamahalaang Amerikano sa Pilipinas. At doon nagsimula ang pag-aaral ng pagtatanim ng Bermuda onion na galing sa Amerika. First time. No? Hindi matagumpay agad ang pagsisibuyas dahil nga sa klima natin ay hindi tayo kagaya ng klima ng Amerika. Pero itong si Don Lorenzo Ilarde sa kanyang pagsisikap ay nagtagumpay na mapalago ang sibuyas dito sa Bongabon. Kaya nga lang, si Don Lorenzo Ilarde ay binawian ng buhay ng maaga dahil siya ay inhinyero at parang uh, natabunan siya ng lupa habang ginagawa ay yung Doña Aurora road papunta sa Aurora. No? Subalit may mga tao pa rin nagpatuloy ng large scale onion farming. Ano? Ang pagsisibuyas, simula pa lang, ayon sa kasaysayan, ay malaki na ang problema sa puhunan, paano aalagaan. So ang mga magsasaka ay nalulugi na rin simula't simula pa. Ngunit ang maganda, pagkatapos ng World War Two, diyan nagsimula yung large scale onion farming sa pangunguna ng mga pamilya ng Ilagan, Cajucom, Abes, at Cruz. Ano? Yung dating tinatanim lang doon sa isang lugar, ay tinanim na dito sa kabayanan, tinanim na sa maraming kabukiran, at nagtagumpay sila. Kaya noong nineteen forty-six, katatapos ng giyera, ang daming aning sibuyas. Ngunit ang problema naman nila ngayon ay saan dadalhin ang kanilang ani. No? Buti na lang, itong mga Ilagan sa pangunguna ni Congressman Jesus Ilagan ay uh, sila yung kauna-unahang nakapagpatayo ng cold storage ng sibuyas para yung mga sibuyas ay mai maiimbak, ano, hindi mabubulok, ano. At sila din yung kauna-unahan na nag-export ng sibuyas namin sa Japan. At siya din yung congressman noon, pagkatapos niya maging congressman, ay na-found niya yung Nogrocoma, no? Yun yung samahan ng mga magsasaka, onion grower sa buong Pilipinas. At doon nagsimula ang paglago ng pagsisibuyas hanggang sa tinagurian na nga kaming onion capital ng Pilipinas dahil sa dami ng inaani naming sibuyas. Kaya naging sikat na rin kami sa Sibuyas Festival. Ang Sibuyas Festival ay nagsimula noong two thousand four sa pangunguna ni Mayora Beth Gamilla at ni uh, Armando Giron. Noong two thousand four nagsimula. Tawag nila Sibuyasan Festival, no? At nagpatuloy iyan ng ilang taon. Noong twenty seventeen, nang maupo naman ang Mayor Ricardo Padilla, ay may ilang pagtatama at pagpapaganda siyang ginawa, no? Halimbawa, uh, tinawag itong Sibuyas Festival kasi ang pinagdiriwang ay yung sibuyas, hindi yung bukid, yung sibuyasan, ano, magkaiba ng term. Pangalawa, ginawang sampung araw ang pagdiriwang na punong-puno ng mga activities for all ages. May pangmatanda, may pangkabataan, may pangkababaihan, may pangmagsasaka, all walks of life, andyan.
Maraming maaring pasyalan dito sa Bongabon. Kung kayo papasyal ng Museo de Bongabon, unahin nyo na itong pasyalan. At malapit dito sa Museo Bonga-, de Bongabon, yung lumang simbahan ni Saint Francis of Assisi, yung aming parokya. Kung kayo naman ay reliyoso, mayroon pong relikya doon si San Francisco at si Santa Clara ng Assisi. Marami ding pasyalan dito, kagaya ng ilog. Ano, meron tayong ilog dyan sa Labi. Merong ilog Jordan. Marami kaming mga resorts na pwede nyo paliguan. Kung gusto nyo naman mag, ah, mount, mag-hiking sa bundok, punta lang kayo sa Labi at meron din tayo niyan. Ah, mga pagkain, ano, kung gusto niyo ng masasarap na puto, punta kayo sa Santor at na makita nyo din yung lumang simbahan ni Apong Tali o ni Santa Catalina na doon sa site na yon tinayo yung sixteen thirty-six na simbahan nila. Ah, mga kababayan, kahit hindi taga Nueva Ecija, dalaw po kayo dito sa mayamang kasaysayan ng bayan ng Bongabon. Dalawin niyo po yung Museo de Bongabon at welcome na welcome po kayo dito. Kami ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Welcome na welcome po kayo dito.